Napakalaki ng epekto ng iniisip ng tao sa kanyang magiging pagkilos. Ang laman ng ating isip ang siyang kadalasang nagiging mitsa ng ating mga aksyon at reaksyon. Meron nga nakapagsabi na bago maging aksyon, meron munang kaisipan. Minsan gusto nating kontrolin ang ating aksyon pero may mga pagkakataon na hindi natin magawa ito dahil hindi natin kinokontrol ang mga pumapasok sa ating isipan. May mga nagawang pag-aaral na nagpapakita na karamihan sa mga tao ngayon ay masyado nang exposed sa violence, sexual content, drugs at iba pang bagay na may malaking negatibong impluwensya sa buhay ng tao. Kung oobserbahan nga naman natin, ibang-iba na ang laman ng ating mga napapanood at napapakinggan sa panahon ngayon kumpara noon. Dati-rati ay Mickey Mouse, Bugs Bunny at Popeye ang mga nasa TV, pero ngayon ay ibang-iba na. Hindi lang basta patayan. Patayan pa sa pinakamadugo at malalang paraan. Kahit maliliit na bata ay exposed na dito dahil din sa mga games na nilalaro o kaya naman ay mga pelikulang napapanood. Dahil na din sa makabagong technology ay talagang parang totoo na ang lahat ng iyong nakikita at napapakinggan. Nandyan din ang mga pelikula at telenovela na kadalasan ay may tema ng pagtataksil, imoralidad, pag-aaway at mga impluwensyang ayaw mong mangyari sa buhay mo pero gustong-gusto mo namang napapanood. Kung hindi mo kikilalanin ang ugnayan ng mga pumapasok sa isip mo, sa mga pagkilos at ginagawa mo, mahihirapan kang magtagumpay sa negatibong impluwensya ng mga iyan sa buhay mo. Ang sabi ng Bible, higit sa lahat, ingatan mo ang iyong isipan, sapagkat kung ano ang iyong iniisip, iyon din ang magiging buhay mo. Gusto mong ingatan ang aksyon at kilos mo pero ayaw mong kontrolin ang pumapasok sa isip mo? Malabo yun. Sooner or later, magkakaroon ng epekto yun. Makikita natin sa talata na sadyang malaki ang ugnayan ng pag-iisip sa ating mga ikinikilos. Ingatan mo ang iyong pag-iisip sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga negatibong bagay na maaaring mag-impluwensya sa iyong isipan. Palitan mo ito ng mga bagay na makapagpapalago sa iyong buhay at kaugnayan sa Diyos. Sa dami na ng napanood mong may tema ng hiwalayan at pagtataksil, may napanood ka na ba o nabasa tungkol sa pagpapalago ng relasyon at kung paanong mas magiging matibay ang relationship nyo o marriage nyo? Sa dami ng exposure sa violence, may mga nabasa o napanood ka na ba na makakatulong sa self-control? May pagtatagumpay kung alam mo kung paano bantayan ang mga pumapasok sa iyong isipan. Responsibilidad mo yan dahil yan ang nais ng Diyos na gawin mo. Asa ka pa?